Ay naku, itong mga kabataan nito guys, grabe. Nagra-riot sila lang. Dumaan lang po sa akin yung speed kaya ito. Si-share ko na rin para ha, mapanood ng mga taga-Hagonoy, no? Barangay uh, Manila, no? Ayan, tagnan ninyo. Grabe mga kabataan ngayon. Ay nako. Kulang sa mga, mga disiplina. Pero ah, ito mga kabataan na ito pasaway din siguro. Ay, hindi lahat ng magulang ay tinuturuan ng ganyan, no? Kasi yung mga magulang din namin, tinuturuan kami ng ano, ah, maganda. Iniiwasan namin yung ganitong, ah, ano, ah, tulad dito, riot, riot, ganyan. Iwasan namin mga yan. Ayaw ng uh, aming uh, ina na mapapahamak kami kaya ayun. Sa awa ng Diyos, uh, nandito rin ako nagtatrabaho na. So, mga kabataan na to, grabe oh. Walang disiplina. Kami niya nineteen nineties ay pagalit lang kami ay nako. Diyan kami nakaupo na, nagluluto na, pabasa, lilinis. Hindi tulad mga itong kabataan na ngayon, ay grabe. Nandiyan lang sila sa kalsada, ay nako. Inom, papaaway, grabe. Kahit babae, kung nagbasa kayo ng mga libro ninyo sa loob ng bahay, ay nako. May uh, mga ano kayo sa school ninyo, tumaas pa ang mga grado nyo. Yan pa, punta kayo dyan sa, ano, palengke o kung saan saan. At mapapawi ang mga kasama nyo na lalaki, naghuhungas. Ay nako, napapahamak pa kayo. Hindi nyo pinapakinggan ang mga, ano nang mga payo ng mga magulang niyo. Ay nako, grabe. Anong yabang nito, oh. Oh, hubad. At mga barangay nandito na eh. Taga ano nga. Pero walang barangay na nakita ko. Ayan mga kabataan na babae. Grabe mga ito. Ay nako. Mm-hmm. Samahan. Sa sumasama pa sila sa mga riot, mga babae na to. Grabe kayo kung nagdoon lang kayo sa loob ng bahay niyo, naghugas, nagluto. Ay laking ginhawa ng mga magulang niyo. Ay nako. Grabe itong mga kabataan na to. Ayan, nag-disgrasya na ata yung isang babae na kasama ninyo. Ay nako, Diyos ko. Diyos ko.